Ginagamit umano ang alokasyon sa twenty twenty-six budget para makalikom ng lagda para ma-impeach siya, ayon kay Vice President Sara Duterte. Pero pagpunto ng House Minority, Oktubre pa na ipasa sa Kamara ang bersyon nito ng budget at hindi napag-usapan ang impeachment. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Naniniwala si Vice President Sara Duterte na ginagamit ang twenty twenty-six budget para makakalap ng suporta para sa panibagong impeachment complaint laban sa kanya. Pareho anya ito sa ibinulgar ng ilang mambabatas na may mga kongresistang pinangakuan ng mga alokasyon sa budget ang mga pipirma sa impeachment complaint laban sa kanya. Ang alokasyon kapalit ng pirma, ginagamit na naman anyang taktika bago ipasa ang twenty twenty-six budget. Noong nakaraang linggo lang, sinabi ng bagong alyansang Makabayan na naghahanda na sila para sa paghahain ng panibagong impeachment complaint laban sa bise kapag natapos na ang one-year ban sa February five, twenty twenty-six. Ang bersyon ng budget naman ng Kamara, halos dalawang buwan na mula nang ipasa noong October thirteen at nakabinbin sa Senado. Sabi ng ilang miyembro ng minorya, ni hindi na pag-usapan sa budget deliberation sa Kamara ang impeachment.
So I don't think it's fair for her to uh, tie up to uh, to tie up yung uh, issue ng impeachment, possible uh, filing of new impeachment complaint against her sa budget process kasi tapos na nga yung budget process sa House. Ang what what remains is the BICAM. So uh, anong ano pa ang ibig niyang sabihin na naging ano na naman ito, bargaining chip na, na naman ito?
Not at all. No, hindi ever napag-usapan yun during the budget process. Hindi naman yun part ng uh, any deliberation of any uh, office or program of a government.
Pero sabi rin ng mga mambabatas, talaga namang hindi pa tapos ang isyong ibinato noon sa vice-presidente. Hindi lang daw umabot ito sa impeachment trial dahil sa mga puna ng Korte Suprema sa proseso.
Palagi ho nasa utak namin the fact na what hindi pa sarado yung issues of accountability ng ating uh, Vice President. Kaya in other words, hindi pa ho siya lusot.
Sabi ng bise, handa naman siyang sagutin ang anumang alegasyon laban sa kanya na nakabase sa facts at katotohanan. Pero hindi anya siya mananahimik habang ginagamit ang impeachment process sa tinawag niyang budget-driven racket. Kinontra ito ng isang mambabatas.
Lagi niya, lagi niya sinasabi yan, pero pagka may aktual na venue at pagkakataon na, iiwas siya, di ba? O hindi sasagot. Halimbawa, dito na lang sa one hundred twenty-five million na confidential funds na nawaldas in eleven days. No, hindi pa rin niya sinasagot, hindi pa rin niya pinapaliwanag.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.